What's up, guys? So, sa mga nagtatanong diyan kung ilang kilometer run ba bago magpalinis ng EGR valve, intake, saka throttle body, at kung ano bang epekto nito sa ating makina kapag ito ay marumi. So, ang kasagutan ay ito. Panoorin itong video after this short intro. Okay? Good day, guys! Welcome back to my channel, JrichHunters TV. At for today's video ay pag-usapan natin ngayon yung ating EGR valve, intake at saka throttle body. Kung ilang kilometers run ba bago ito ipalinis at ano ang epekto nito sa ating makina. So, bago tayo magsimula guys, kung bago ka lang sa aking munting channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga ina-upload kong video. At huwag na rin kalimutan mag-like or mag-comment. So ito guys, nandito tayo ngayon sa ating engine bay. So saan ba dito yung EGR valve? So ang EGR valve guys, ayan ay kulay itim. Ito. Ito yung EGR valve natin. So ito naman yung ating electronic na throttle body. So yung kulay parang silver dyan sa likod, yan yung ating intake manifold. Okay guys, kaya yan nagkakaroon ng carbon deposits build up dahil dun sa hangin na supply galing sa ating turbo. Kasi galing sa ating intake, tapos sa ating na breather ng makina ay nakakonekta dun sa ating turbo. At kinokompresyon guys ng ating turbo, dadaan sa ating intercooler, papasok dito sa hose na ito, punta dito sa ating throttle body, at dadaan yan sa ating EGR valve. So ito yung nagsasala, kasi parang sinasala niya muna yan. Kasi ang kanyang purpose ay exhaust gas recirculation. Konektado to sa intake tsaka sa exhaust. So yun yun guys, kaya nagbi-build up ang carbon kasi galing nga sa makina, yung mga oil mist. Tapos sa atin na air filter, minsan napabayaan, hindi na papalitan ng palagi. Kaya yung mga pinong-pinong carbon nakakalusot. Kaya nagbi-build up dyan sa atin EGR valve, minsan din sa atin throttle body. At kung napabayaan talaga guys, pati dun sa atin intake manifold ay kumakapal yung carbon. Yung square niya na butas ng intake tsaka ng EGR ay minsan napupuno niya ng carbon deposits. So ang epekto niyan guys sa ating makina ay malakas sa diesel. Tapos medyo mahina ang hatak.
Medyo mahina ang hatak pagdating sa paahon, sa ahonin. Pero pag sa patag ay okay. So, ganun ang maramdaman mo guys kapag marumi na yung ating EGR valve. At yan ay ipinalilinis kasabay ng throttle tsaka ng intake kung ang iyong sasakyan ay umabot na ng 50,000 kilometers run, maximum ng 60, para maiwasan natin yung pagkapal ng pagkapal ng carbon deposits. So, yun yun guys, no? Ulitin ko guys, 50,000 minimum, 60,000 maximum bago ipalinis yung ating EGR valve. Okay.
Okay guys, so in my experience, no, kasi nabili ko itong sasakyan na ito is second owner na ako nito. At ang kanyang mileage ay 84,000. So, expected ko na na napalinis na ng unang may-ari. Kaya lang, nung umabot na siya ng 95,000, doon ko na naramdaman na medyo delay. Mahina na yung hatak, malalim na yung baon ko sa pedal ng accelerator. Mahina pa rin yung arangkada. Tapos, medyo hirap na nga. Hindi kagaya nung una na kunting apak lang ay sumisibat na. So yun nga, pina-schedule ko guys na pinalinis. At doon ko nakita na yung butas ng kanyang EGR valve ay halos kasing laki na lang ng daliri. Kumbaga sa ano, singaw na. Kaya ganun pala. Tsaka may parang langis na doon sa ilalim na tumulo. Yung oil mist, singaw na doon sa EGR valve. Buti hindi nasira yung EGR valve nito. Nalinis lang. So kung nung nalinis guys, yun okay na uli. Maganda na yung kanyang hatak uli. Sumisibat na. Kunting pitik lang sa accelerator, sumisibat na. So yun guys, no. Kapag marumi yung EGR valve, malakas sa diesel yun, tsaka mahina ang hatak pagdating sa paahon. Okay guys, kung nagustuhan nyo itong video, pakisuyo na i-like at i-share. At ulitin ko, huwag na rin kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated lagi sa mga binibigay natin na advice o tips para dito sa ating sasakyan. So yun lang guys, thank you for watching. God bless to all.